So, sumama kayo dito sa scanner Sumama kayo Game, okay, turo mo ka saan? Ikaw, ikaw ato eh ba? Hindi okay, ako gag Tina si. <laughs> Tina wait, tinago ko yung C4 kasi baka makita nung no disident. <laughs> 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 Basta tinago ko somewhere. Taka. okay game. Ah, uh, left mo, left. Ay, sobra na. Punta lang. Sige pa, konti pa, konti pa Sige pa, konti Baba, baba Baba, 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 baba Baba, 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 baba yeah oh, konti Yan, yan oh, Tapos, uh, malayong kanan inyan? Yan Yan, konti, kanan konti Konti lang, sige pa Sige pa Tapos baba Baba, baba, baba Baba, baba yanyanan, op, op pa. Tapos kanan kanan, kanan pa, wait, oh, Uy! Mali yung ayun mo. Uy, uy, uy! Ay, may ayun sa- ayun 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 Sige, ayun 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 ayun